Walang kawala sa mga pulis ang isang lalaking namemeke ng resibo ng dati niyang pinagtratrabahuhang kumpanya. May ulat si Bien Manalo.
Masyado lang po ako nasasaktan sa
Bakit, sir? Saan ka nasasaktan?
yung mga paratang po sa akin na sobra-sobra po.
Ganito na lamang ang pagmamakaawa ng lalaking ito matapos arestuhin ng mga operatiba ng District Station Operation Unit ng Manila Police District sa mismong bahay nito sa Quiapo, Maynila, bandang 2:00 ng hapon kahapon. Dahil sa umano'y pamimeke nito ng resibo sa dating kumpanyang pinagtatrabahuhan. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, napag-alamang dating empleyado ng isang financing company ang sospek na kinilalang si Rupert De Asis, 45 taong gulang na isang delivery rider.
Siya yung nagpa-file ng mga kaso para ma-recover yung mga motorcycle dun sa mga delinquent accounts, yung mga hindi nakakabayad o hindi nakakahulog ng buwan ng installment. Pino-falsify niya yung mga resibo ng mga ipinapile niyang kaso kasi meron yung expenses. Tsaka yung iba, siya rin yung nangongolekta ng bayad. Yun nga, sabi nga, parang pino-falsify niya yung mga resibo.
Depensa naman ng sospek, wala aniya siyang kinalaman sa mga akusasyon na ipinupukol laban sa kanya. Pero aminado siya na mayroon siyang pineking dokumento na hindi bababa sa 50,000 piso. Katuwiran pa ni De Asis, ipinangtapa lang daw niya ang nakuhang pera sa utang ng mga naging kliyente niya.
Pakiusap ko na po sana sa isang kumpanya to, sa Grand Cycle. Alam ko po may puso po kayo. Pero sobra-sobra po yung sakit na binigay niyo sa akin. Mahabag po kayo. Subaybayan niyo po yung kaso ko. Mabuti po akong tao. Wala po akong kakayahan magnakaw ng ganong kalaki. Nakikiusap po ako sa inyo. Tulungan niyo.
Dagdag pa ng pulisya, may mga nakabinbin pang kaso laban sa sospek, kabilang na ang 43 counts of falsification of public documents. Sa ngayon, ay nakapiit na sa Manila Police District Custodial Facility ang sospek na nahaharap sa kasong qualified theft. Bien Manalo para sa Bayan.